<laughs> No, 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 no.
Ewan ko ba ba't nauso yung ano, yung kantang kung ako'y mag-aasawa ay anak ng bombero, bombero. Speaking of that, bombero, yan na naman tayo sa bombero, bombero ngayon. May kanta ko dyan eh. May kanta dyan, ewan ko kung naalala niyo yun. Yung bombero, bombero, may sunog.
You tried it.
Saan? Saan? Sa tindahan. Kinagat ako ng puting aso. Dinala ako sa hospital. Tinanong ako ng 1 plus 1. Hindi ko alam. 2 plus 2 ay lapu-lapu. <laughs> 3 plus 3 ay Christmas tree. 4 plus 4 ay vapor. 5 plus 5 ay Voltes 5. 6 plus 6, pick up my 6. 7 plus 7, 7 up. 8 plus 8, I don't know. <laughs> I forgot na. <laughs> 9 plus 9, Magellan. 10 plus 10, Bato 10. <laughs> Whatever. <laughs> Naalala niyo yun? Yung kantang yun? Basta ko naalala ko yung pala sa inyo. Kasi, ano, pag di nyo naalala yun, yung memory nyo kasi, hindi naman ako lumaki sa farm eh.
You tried it.
Kaya <laughs> yung memories ko about, ano, yung pagiging bata. O, diba? Naalala niyo yun? Kung naalala ko eh. Naalala ko. Dahil hindi ako lumaki sa farm. <laughs> Bye!